39, 42, 44, 45, yan, 45, 48, 47 kilometer, 48. Paliko na tayo eh. Yan. So malakas talaga siya mga idol. May pagkakataon tayo makita kung gaano kalaki. Yan. Wow. Yan. Pababa tayo, nakita namin nakita tayo rito idol. Tignan natin kung gaano kalaki yung difference nilang dalawa.
Guys, ito yung isa. Maliit yung isa. No? Ito, difference nilang size. <laughs> Sample. Yan. Yan yung difference nila pagdating sa size ha. Para makita. So mas malaki itong isa.
So sakto mga idol, inabutan kami ng ulan dito. Matitesting kaagad natin yung wiper ng e-bike na to.
Sa aking pag-iikot para makahanap ng maganda at matibay na e-bike, finally ay nakakita na rin ako. At sa wakas ay naglabas na rin po sila ng stainless. Hindi lang po sa pang-itaas, pati na rin po sa under chassis nila.
Stainless na rin, no?
Apo.
Ah, maganda pa, stainless na, no? Ito stainless nga, oh.
Dahil nga sa numero unong sakit ng ulo ng mga nakabili ng mga e-bike before ay ang madaling pagkakalawang ng body nito. Pagdating naman sa hatakan, hinding-hindi ito magpapaiwan. Kaya dapat kumapit ka. Alam mo kung bakit? Kasi yung dibdib ko rito naiiwan. Sa lakas ba naman na umaabot to hanggang 50 km per hour kahit pa kargado. Para po sa mga gustong mapanood ang full review po nito at kung paano po umorder ay kailangan pong naka-follow kayo at nakasubscribe sa ating YouTube channel dahil dun po natin i-upload ang full specs po nito. At kung isa sa mga katanungan mo kung meron nitong hulugan dahil wala tayong pang full cash ay pwedeng pwede po. Para po makita ninyo ang tunay na performance nito ay lumabas nga po kami ng highway.
So mga idol, para lang pagganahan yung wiper, ito lang yung kailangan natin pindutin. 1, 2, 3, go. Yan. So may wiper na tayo mga idol. So mga idol, yung bilis nito, ipapakita ko rin sa inyo. Yan. So mamaya pag nasa highway na tayo, papakita namin sa inyo yung speed kung gaano nga ba kabilis yung e-bike na to. Yan. Pumapalo rin ito mga idol ng 45 kilometers ito. Umabot yan. Ito ngayon 24 kilometers. Pero umaabot din yan mga idol ng 45 kilometers per hour. So matulin din talaga. Yan, ang bilis niya. Malakas din yung preno mga idol, oh. So pagka kompleto rin yung mga signal light nito, gaya niyan. With sound.
So yan, dito na tayo sa mga highway mga idol. So matitesting naman natin yung bilis na ito. Yan. So hindi tayo makapabilis kasi gawa nga ng traffic. Yan, then wiper ulit tayo. Kasi maulan, yan, na-testing kaagad yung wiper. Pagdating sa speed, yan, 26, 29. Pero maabot na ng 45 kilometers per hour. Ayan o. 39, 42, 44. 45, yan, 45, 48, 47 kilometer. 48. Paliko na tayo eh. Yan. So malakas talaga siya mga idol. Hindi siya biro. Compare naman kay may pagkakataon, ano no? May pagkakataon tayo makita kung gaano kalaki. Yan. Wow. Yan. Pababa tayo, nakita namin nakita tayo rito, idol. Tingnan natin kung gaano kalaki yung difference nilang dalawa. Ayan. Ayan yung difference nila oh, sa size. Ayan, ito yung isa. Maliit yung isa. No? Ito, difference nilang size. <laughs> Sample. Yan. Yan yung difference nila pagdating sa size ha. Para makita. Yun. So mas malaki itong isa. So yun lang mga idol, babalik na tayo, uwi na tayo at maulan na.